Kita mo ning ido kon si Jackie Chan, oh.
<laughs>
Na. Ambot, amo bala ining aso na ni. Kahit saan ako, gasino, naga ginapangita niya ako kung saan ako pupunta.
Grabe. Kung
Yan, yan.
ang ido to nila to sa church naton nga kon mga mga mansa man
Na. Amo ina si Jackie, si Jackie gahalok-halok ina sa. Ay, Diyos ko. Kay kung may aso ka mo, ido, alagaan nyo, pakainin nyo, hindi nyo saktan. Kay hindi sila, nag-aano, loyal din sila sa amo nila.
na to, na ang ginpatay kay nila to sa pilar nga ido bala kasuhan gid sila.
Na, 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 kay ini si Jackie Chan, gutom na ini, kay ginasundan niya ako kung diin ako.
Eh
Ana, amo ina <laughs> saya. Oo, na, amo na.
Saan?
Kaya mahalin natin ang aso natin. Kasi, oo. Kahit may, wala naman, kahit ang ulam nila tuyo, tapos kanin na may sabaw, ayan, pero paliguan nyo lang para magkinis ang kanilang balahibo. Ayun na nga. Na, kung may aso kayo, mahalin din natin ang aso kung may time. Ha? Yan, si Jackie. Si Jackie Chan na potyong. Hoy!